Oy, ikaw Bila, balik na sa imong papa. Wa kay ugmaan ang Rens.
Dam, diri man ko malipayon. May papobre ko, kay malipayon pa ko. Labi na kauban si Rens. Nya, dam, kadungog ka ta?
Asa may puso ani oy? Gutom na kaayo ba? Nanghala naman siguro ko ani. Wa may mga puso diri oy. Di ana magkuha. Ah, moadto daw ko sa unahan bi. Rens!
Uy, dam, naa lagi ka, dam.
Ay, manguha ang takog puso ba? Ikaw Rens ba? Ug asa ko, naapog ka.
Ay, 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 ay. Ay, pag-inana, dam. Nganong kaingon magana, dam? Nga kabutan ra nako. Rens, kinsa man na, Rens? Ahay, si Madam Bila, nasaag na budre.
Oy, Rens! Nag-uban na po di ay mo? Itugaan ti kakambos.
Oy, dam, nakalingkawas na may kabos. Ay na may sumukan ni Bila, dam.
Rens, sultian ti ka. Bawal pa na sa inyo ha.
Paghilom tampi, amiga raman mi. Maad kay kaguna-una dampa. Bila, ayo na pag-apil-apil. Ako'y bahala dire.
Oy, nagngilaba na ipa. Mura magmanga kurik. Oy, ikaw Bila, balik na sa imong papa. Wa kay ugmaan ang Rens.
Dam, dire man ko malipayon. May papobre ko, kay malipayon pa ko. Labi na kauban si Rens. Nya, dam, kadungog ka ta?
Ah, hambugag dagway oh.
Dam, ay pagsaba diya. Ani na lang, dam. Jamingon ko to si boss. Kay pabalikon ti ka.
Hala ka Rens, tinuod ka Rens.
Dam, salig magkaga sa kuha. Laguta ni madam ay adtuon ako be. Rens, ayaw! Ngano man, Bila? Di na ko gusto na mabalik pa siya, Rens. Ngano man di, Bila? Unsa di sala niya? Di na siya masaligan, Rens. Mura nagnawog kwarta.
Oy, Bila, ay pagdaot.
Tinuod bitaw, dam. Wala na magaitinda si Papa pagawa nimo. Oy, ilabtanon mo ka, dam.
Oy! Sa una ra to, may pagmanguhag puso.
Inya, Rens, mutabang pa ka? Aw, dili na oy. Aw, ambig na kog mutabang ka. Ngano man di, Bila? Di nakakakita sa akong kagwapa. Binuang! <laughs> Hmm, mamput na lang kasipad nimo oy.